Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming mangilaw nitong mga sugpo dito sa munti nating palaisdaan. At syempre guys, lulutuin na rin natin to ng sinigang. At dito na rin guys tayo magpo-food trip sa pinagawa nating tambayan ng Team Napadaan Lang. So yun guys, what's up? So ngayong araw guys, ay mangingilaw tayo dito sa ating palaisdaan at titingnan natin kung may mahuli tayong mga sugpo or kahit ano man guys ang makita natin dito. At ito, may tig-isang show guys kami ni Dugong. Kaya ngayon, gabi muna tayo magko-content. Kaya ngayong araw guys, let's go! Samahan nyo kami mag-show ng mga hips. <laughs> You know? <laughs> Let's go, let's go! Sobrang excited nga pala guys namin ni Dugong mangilaw nitong mga ganitong sugpo kasi guys, ngayon lang ulit kami makakapangilaw. Kakasimula pa nga lang guys namin ni Dugong, may nakita agad si Dugong ditong isang malaking sugpo. Buti na lang guys, nahuli niya. Grabe, ang galing. Habang ako naman guys, nandun ako sa likod. Ayan, may sinusyo ako dyan na isang malaking samaral. Buti na lang guys, nahuli ko siya. Ay, samaral yun! Talaga ako. Samaral guys! Ang laki! Oh! Rio! Ang laki samaral oh! Ayan oh! Nashoot natin! Grabe ang makatinik guys! Laki! <laughs> Ayan oh! Nakadali tayo, malaki samaral at sugpo agad! Lagi lagi! Timba! Salim! Yun! May pang-food trip agad tayo, dogs! Sa sugpo! Ay, wako lang! Mahirap nga pala guys mapansin itong mga sugpo, lalong lalo na pag nasa ilalim sila ng mga putik. Pero makikita nyo lang guys yung mga mata nila umiilaw. Medyo mahirap nga pala guys ito hulihin itong mga sugpo na to. Ang kailangan nyo lang guys gawin ay dadaganan nyo sila ng show tapos kakapain nyo sila. At pag pumaltik guys sila, ayun, mahuli nyo na rin kaagad yan. Tapos wag nyo rin masyado guys silang papakatutukan ng ilaw kasi guys makikita nila kayo, tatakbo kaagad sila. Nakakatuwa lang guys kasi medyo good size na rin yung mga ibang sugpo na nilagay natin dito. Kaso nga lang guys, yung iba ay napakarami pa rin maliliit. Kakalagay pa rin lang kasi guys ni tatay dito ng mga similya ng sugpo, kaya panigurado mga 2 buwan pa to bago pwede natin itong mahuli at makain. Baka nagtataka kayo guys kasi lahat na lang ng bagay ng mga panghuhuli dito sa ating mangroves ay kaya namin gawin ni Dugong. Ganun talaga guys kasi laki kami sa hirap. Talagang lahat ng bagay na pwedeng pagkakitaan ng pera ay kailangan namin pasukin at kailangan namin matutunan. Syempre guys, kailangan yon para kahit papaano ay makatulong kami sa aming magulang at syempre magkaroon din kami ng pambaon. Maya-maya nga lang guys, may nakita dito si Dugong sa gilid. Kala ko nga lang guys isda, yun pala guys yung takig. Ayan guys, o takig nga pala guys ang tawag dito sa lugar namin yan, sa parang ahas na yan. Yan nga pala guys ay walang lala, pero pag kinagat niya kayo, maiiwan yung mga ngipin niya doon sa pinagkagatan niya. Kahit nga pala guys walang lala yan, eh talagang pag natapakan mo eh medyo nakakatakot din at mapapatalon ka talaga, lalong lalo na pag madilim. Nag-ikot-ikot pa nga guys at naghanap-hanap pa kami dito sa paligid ng munti nating palaisdaan at sakto guys, may nakita na naman si Dugong dito na isang good size na sugpo. Hindi nga lang guys ganun karami yung mga nahuli natin kasi medyo maliliit pa yung ibang mga alaga natin sugpo, pero kahit papaano naman guys ay may nahuli na rin tayong pang-ulam at pwede nating i-food trip ngayong gabi. At dahil nga guys medyo malamig na rin, eh, napagdesisyonan na rin namin umakyat agad at lutuin na itong mga nahuli namin. Nandun nga pala guys sa timba na yun yung mga nahuli natin. At dahil nga guys medyo gabi na, eh, naisipan na rin namin ni Dugong na doon na lang magluto sa aming bahay. Baka rin kasi abutan kami ng malakas na ulan at eto na nga pala guys yung mga nahuli natin, o talagang buhay na buhay pa yung mga yan.
Grabe, ang fresh naman guys ng kakainin natin ngayong gabi. Ito nga pala guys, isisigang lang natin sa sampalok. Kaya naglagay na rin guys ako ng sibuyas, bawang, kamatis, tsaka sili dyan. At ayan, oh, ready ready na pala si Dugong. At nung kumukulo na nga guys itong tubig, ilalagay na natin itong mga fresh na sugpo natin. Tapos isusunod na rin guys natin itong malaking samaral na nahuli natin kanina. Grabe, sobrang taba niyan. Ihintayin nga lang pala guys natin ng ilang minuto para kumulo ito. Tapos ayun, ilalagay guys natin itong talbos ng kangkong natin para medyo healthy naman kami ni Dugong. At pagkalagay guys natin ang talbos ng kangkong dyan, isusunod naman guys natin itong sampalok para medyo maasim-asim naman siya guys. Tapos ayun, ito nga pala guys ang update dito sa pinagawa natin tambayan ng team Napadaan Lang. Grabe guys, napakaganda niya at malapit na rin siyang matapos. Kaso nga lang guys, hindi pa siya ganun katapos, may mga idadagdag pa tayo dyan. Dahil nga guys, madalas kami magkakasama ng mga tropa namin, kaya napag-isipan namin gumawa ng ganitong tambayan. Syempre guys, may kwarto din niya na isa sa loob. At nagulat lang ako, nandito na pala guys si Dugong at naka-ready na pala siyang pumood trip. Hindi pa nga lang pala guys tapos yung terrace natin na yun, lalagyan pa natin yun ng kawayan tapos pipinturahan pa rin natin. At ayun, syempre guys, hindi ko malilimutan na magpasalamat sa inyo, lalong lalo na sa mga solid supporters natin dyan. At nagpapasalamat din ako sa mga tropa namin na kasama namin sa pagbablog sa likod ng camera. Pero bago ang lahat, ano pang iniintay natin? Tara, i-food trip na natin itong niluto natin sinigang na sugpo. Grabe, unang higop ko pa lang guys ng sabaw, maasim-asim na sobrang sarap talaga. At bago nga pala guys tayo kumain, syempre wag pa rin natin kakalimutan magpasalamat kay Lord. Guys, samahan niyo na kami food trip dito sa ating kubong pinagawa na tambayan. Guys, makita nyo naman yung mga fresh na nahuli natin sugpo kanina, no? Talaga namang kitang-kita nyo na sobrang solid nito guys. So, ayan, oh. Sarap. Ito ang sinasabing food trip paggabi. Ang samaral natin guys, oh. Laman. Sarap. Sarap. So ano pang iniintay nyo guys? Tara, kain tayo. Kaya hanggang dito na lang muna ulit to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>